Kumaingay. Oh, hi guys! So, gagawa tayo ngayon Pet Simulator X dito sa Roblox. What's up guys? Tayo po nagbabalik sa Roblox sa Pet Simulator X Part 2. So, punta na tayo sa mga fantasy nga yata yun. Fantasy. Yo, ganda naman dito. <coughs> Tara. Boom. Ang tagal ah. So, andito na pala ako. Ito ang gusto kong bilhin na bangko. Kaso mahal yata ito eh. Oh, 7.5 billion? Million? Napakamahal. Pero na nga magagalit. Ba't nawala yung pet ko? Ay, nasa ano nga pala? Nasa ano? Daycare. Naalala ko. Magbubura ata ako ng pet. <laughs> Grabe naman yan, par. Oh? Hardcore, oh. Yee! Dami. Gems na lang, gems. 20K yung gagawin sa 20K mo. Sige, tanggapin ko na. Tatanggapin ko na. Tatanggapin ko na. Tatanggapin ko na. Alright. Ano ba yan? Ang pangit naman ng abanding par. Pet, uy.
Sa Pinas ka recipe. Recipe.
Okay.
Recipe.
Yoshi! Ah, ah. Yaman ito. Ang yaman ito. Add natin.
Hindi, di ko magets.
Tapos na ako maglaba.
Okay, nagdamot na sila lahat. Lalakas naman. Sana all mapera. Hintayin ko na naman yung pet ko. Hintay na lang ako ng pet. Dadamot. Ano ba yan? Edi wag. Okay lang naman sa akin yun. Ano ba yan? Napakadamot nyo. Apakadamot nyo. Apakadamot nyo. Lag, lag. So, ayun yung mga pet ko na stock. Di ko alam kung bakit, ano. Tatlong bat, isang fox. Uy, meron pala tayo ano to. Ito. Uy! Ay! Ay! Nakapit slime! Lalakas na ako, lalakas na ako. Let's go, let's go, let's go. Magsira, magsira, mabilis lang magsira. Mabilis lang to. Tara na, tara na, tara na, tara na. I-skip ko muna ito guys kasi ako yung magte-train muna. Bye-bye! Mag-AFK grind ako dito.
Sira yan, 1 billion. Mababa lang yun. Ilan to makuha ko? Uy, ang dami par, ang dami par. Nice one. Hindi, magbagsak pa ng chest. Katagal naman. Puro gems, bigyan mo akong ano, fantasy coins. Yun, billion. Grabe par, billion ang binigay oh. Sheesh! La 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 la. Pupunta na ako sa ano, sa impyerno. Sa hell. What the hell? 150, 150 million? Okay, I got you. Ulo, may epal. Alright. Akin na to lahat. Di nga ito makuha sa akin. Akin na to. Ay, 77 million lang. Bibilhin ko na to. 77 million lang pala eh. 1 trillion, no? Basic lang yun sa pet ko. Bang! Godlike, impossible na. Alright, impossible na ako par. Ang sarap. Ba, may comment. Comment, ano to? Lilipat na ako. Ayoko dyan. Glacier na tayo. Glacier. Gusto ko na pumunta sa Tech World. Tech World na this. Tech World na this. Tech World na this. Mag-subscribe ka na kung bago ka sa channel ko. Hello, hello, Krisha. <laughs> Ito na. Hacker na ako. Dito na tayo. Mag-green na ako. Akin na yung chest dito. Nasaan na yung chest dito? Ha? Ba, nag-green sila ng invisible. Nag-green sila ng invisible, mga par. Pero dyan na guys, dito ko na po tatapusin ang ating Pet Simulator X episode. Next episode, pupunta tayo sa Tech Entry. Yun lang. Bye-bye!